Magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang kwentuhan natin today ay tungkol sa Manila City Hall, kung saan matatagpuan ang opisina ng mga matataas na opisyal ng Maynila. Sabay-sabay nating alamin bakit sinasabing ang building na ito ay hindi lang napupuno ng mga public servants at mga Manilenyong nangangailangan ng serbisyo, bagkus ay pinamumugaran din ito ng mga kaluluwang nakikisalamuha ng hindi nakikita. Bago tayo magpatuloy, ako po si Shani at welcome sa Kwentuhan sa Dilim, kung saan ako ang bahalang magkwento sa inyo ng mga totoong krimen at mga hindi maipaliwanag na pangyayari sa apat na sulok ng mundo. Huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pakisabi na rin po sa like button na ang inutangan ay kailangan bayaran, hindi taguan, sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan. Ang Manila City Hall ay ang upuan ng pamahalaan para sa lungsod ng Maynila, ang kabisera ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa distrito ng Intramuros, sa kanto ng Andres Soriano Avenue at Cabrillo Street. Ang gusali na binuo sa simula ng ika-20 siglo ay isang halimbawa ng neoclassical architecture sa lungsod. Isang bagong City Hall ang itinayo noong 1930s na may katulad na mga bintana sa palibot ng building. Dinisenyo ito ni Antonio Toledo, gayon din ang Finance at Old Legislative Building na matatagpuan sa tabi ng bagong City Hall.
Ang mga pulang tower, kabilang ang mga mukha ng tatlong orasan nito, ay pininturahan ng ginto noong kalagitnaan ng 2020. Dating storage closet, ang loob ay ginawang art gallery, coffee shop at museum na may display ng mga mahahalagang kasaysayan. Noong December 27, 2021, binuksan ito sa publiko. Sa kalaunan ay pinalitan ito ng pangalan na Manila Clock Tower Museum at ganap na inilunsad bilang isang nangungunang atraksyon pangturista noong June 2022. Noong unang panahon, isang napakalaking tore ang nakatayo sa gitna ng Manila City Hall. Ang isang kampana sa tuktok ng tore ay tumutunog gabi-gabi mula nang itayo ang gusali. Ang hindi naisip ng karamihan sa mga nakakarinig sa kampanang ito ay ang kampana ay itinayo hindi upang maging palamuti o para i-announce sa mga events. Ang kampana ay itinayo upang panatilihin ang isang bagay na kakilakilabot sa kaloob-looban ng bituka ng istruktura. Sa loob ng mahabang panahon, ang kampana ay tumutunog upang maiwasan ang isang masamang halimaw na makatakas at makapaghasik ng lagim. Sa loob ng maraming taon, ang halimaw na ito ay naging bahagi ng alamat ng Pilipinas, bagamat kakaunti lamang ang nakakaalam ng existence nito. Isang araw, ang tunog ng kampana ay hindi na muling narinig. Dahil dito, naging malaya ang masamang halimaw sa paglalakad sa mga lansangan ng Maynila nang hindi nagagambala ng tunog ng kampana. Ito ay mabilis na nagdulot ng kaguluhan at pagkawasak, at ang mga residente ay iniwan ang lungsod sa mga kamay ng kakilakilabot na hayop. Ang lahat ay natakot sa halimaw na mas kilala rin sa tawag na aswang. Ang mga nangahas na lumaban dito ay sinasabing agad na napatay o pinahirapan hanggang mamatay. Isang sinaunang seremonya na isinagawa sa tuktok ng tore ang tanging bagay na nakapagligtas sa lungsod. Ang kaguluhan dulot ng mga sinasabing halimaw ay natapos pagkatapos ng maraming paghihirap at pagdurusa. At ang kampana ay nagsimula ng walang humpay na pagtunog. Ang halimaw ngayon ay muling nakakulong at ang mga taga-Maynila ay ligtas sa kamay ng mga aswang na nilalang.
Alam mo ba na ang Manila City Hall ay parang kabaong mula sa itaas? Ayon sa alamat, ang Manila City Hall ay malawakang nawasak noong World War II. Kaya ito ay ginawang parang kabaong upang parangalan ang mga nasawi noong digmaan. Ang ilan ay naniniwala na ito ay ginawa para magmukhang isang kristal. Gayunpaman, marami pa rin ang naniniwalang mas itsurang kabaong ang building. Ang City Hall na idinisenyo ni Antonio Toledo ay kilala rin sa mga ghost sighting sa loob ng lugar. Partikular pag lumampas na ang alas 6 ng gabi. Bilang resulta, maraming tao ang naniniwala na ang anyo ng gusali ay umaakit ng mga hindi mapakali na espiritu. Ayon sa popular na paniniwala, ang gusali ay pinagmumultuhan ng mga kaluluwa ng mga nakaraang empleyado na patuloy na gumagala sa lugar. Isang construction worker na nililitis sa Manila City Hall ang tumalon mula sa ikatlong palapag noon lamang July 2023. Siya ay namatay makalipas ang ilang oras ayon kay Manila Police District spokesperson Major Philip Ines. Kasunod ng kaganapan, ang 33 taong gulang na lalaki ay dinala sa Philippine General Hospital. Ngunit dahil sa kanyang mga natamong pinsala, namatay din siya ilang oras lamang matapos dalhin sa ospital. Namatay siya kagabi, 7:43 p.m., July 12, sabi ni Ines sa Inquirer.net sa pamamagitan ng isang text message. Ang construction worker ay may mga kasong nililitis na reklamong alarm and scandal at minor threats. Hindi umano niya matanggap ang ideya na siya ay makukulong. Kaya nagpasya siyang wakasan ang kanyang buhay bago pa man maibalik sa kanyang kulungan.
Ayon sa ilang kwento, inimpluwensyahan ang lalaki ng masamang espiritu na nag-utos sa kanya na magpakamatay. Maraming tao ang naniniwala na dahil napakaraming buhay ang nawala sa bakuran ng Manila City Hall, ang mga multong ito ay sabik na hikayatin ang sinuman sa tingin nila ay marupok at handang sumama sa kanila. Ang Manila City Hall ay isa sa landmark na nagbibigay ng kasikatan sa Maynila bilang isang natatanging arkitekturang dumaan na sa maraming natural na kalamidad at digmaan. Sa bawat sulok ng building na ito ay marahil may kwentong natago na ng panahon at mga dekadang lumipas. Ang hindi mabilang na mga taong nag-iwan ng emosyon at piraso ng kanilang oras sa lugar na ito ay masasabing nagbigay at patuloy na nagbibigay ng personalidad sa Manila City Hall at nagdadagdag ng mas makulay na kasaysayan sa pagitan ng mga haligi. Salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.